Sa isang gabi na dapat ay puno ng selebrasyon ay drama at kontrobersya ang bumalot sa M M F F twenty twenty-four Gabi ng Parangal. Ilang eksena ang naging tampok ng usapan sa social media at kabilang dito ang paraan ng pagpresenta nina Cristine Reyes at Sue Ramirez ng award para sa Best Supporting Actor. Ang atensyon ng publiko ay naagaw nang marinig ang komento ni Cristine Reyes habang nasa entablado. Kailangan si Sid Toa. Sambit ni Cristine na dinig sa mikropono bago pa nila ianunsyo ang nanalo.
And the Kingdom, Sid Lucero.
Topak Sid Lucero!
Nang mabasa nila sa envelope na si Ruru Madrid ang nagwagi bilang Best Supporting Actor, kapansin-pansin umano ang reaksyon nina Cristine at Sue na tila hindi natuwa sa resulta. Hindi nagustuhan ng netizens ang ipinakitang reaksyon ng dalawa. Ayon sa ilang komento, ang ganitong klaseng reaksyon ay hindi nararapat sa isang prestigious event. Ngunit sa kabila nito, nananatiling kalmado si Ruru Madrid at nagbigay ng isang makahulugang mensahe. Narito ang mensahe ni Ruru na tila patama sa mga hindi naniniwala sa kanyang talento. Ang parangal na ito ay para sa lahat ng underdog na katulad ko. Maraming beses man tayong sinusubok, pero ito ang nagsisilbing lakas natin upang lalong pagbutihin ang ating ginagawa. Hindi lamang para patunayan ang ating sarili sa mga taong hindi naniniwala, kundi bilang patunay sa ating sarili na karapat-dapat tayo dito.
Kaya nais ko magpasalamat sa lahat ng mga taong naniniwala po sa akin simula una pa.
Kasunod ng award presentation, nagulat ang mga tao nang makita si Cristine na umiiyak at nagmamadaling umalis ng venue habang may kausap sa telepono. Lumabas sa ulat na isinugod sa ospital ang kanilang ina at magdamag na nagbantay sa emergency room sina Cristine at ang kapatid niyang si Ara Mina. Sa isang I G story, ibinahagi ni Ara ang sitwasyon. Earlier, I was with my sister Cristine as we waited for our mom to be transferred from the E R to her room. Marami ang naantig sa kwento ng magkapatid na sa kabila ng personal na pinagdadaanan ay naroon pa rin upang asikasuhin at alagaan ang kanilang ina. Samantala, usap-usapan din ang tila pang dededma di umano ni Judy Ann Santos kay Jennylyn Mercado. Matapos tawagin bilang Best Actress, makikitang bumati si Judy Ann sa mga tao sa kanyang dadaanan. Kabilang si Dennis Trillo na siyang nanalong Best Actor noong gabing iyon. Ngunit kapansin-pansin ang tila paglampas ni Judy Ann kay Jennylyn Mercado na patuloy naman ang palakpak bilang suporta. Tanong ng netizens, may hidwaan ba sa pagitan ng dalawa o isa lamang itong maling interpretasyon?
Samantala, naglabas rin ng reaksyon ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz tungkol sa tila hindi pagkakatugma ng pagkapanalo ng Best Picture at Best Director nitong M M F F twenty twenty-four. Ang nanalo bilang Best Picture ay ang Green Bones, pero hindi nanalong Best Director ang nagdirect nito. Sabi ni Ogie, nanalong Best Picture pero hindi ang director nito. Paano kayo nasarapan sa kare-kare pero yung nagluto ng kaldereta ang pinuri ninyo? Ang isa pa sa pinuna ng netizens ay ang tila pagkakamali ng produksyon ng M M F F twenty twenty-four nang isama ang litrato ni Eugene Domingo at Christopher De Leon sa memorial tribute para sa mga yumaong aktor at aktres sa industriya. Gayong buhay na buhay sila. Katunayan ay present pa nga si Eugene sa mismong event. Ang M M F F twenty twenty-four, Gabi ng Parangal ay nag-iwan ng halo-halong emosyon mula sa paghanga sa mga nanalo hanggang sa pagkabahala sa mga kontrobersyang bumalot dito. Ngunit hindi maitatanggi na ang gabing iyon ay nagsilbing paalala rin kung paano ang bawat galaw ay maaaring maging laman ng usapan, lalo na sa panahon ng social media. Ano ang masasabi nyo sa naganap na M M F F twenty twenty-four Gabi ng Parangal? Agree ba kayo sa mga nanalo? Share your comments below.